Sa video na ito, alamin natin kung ano-ano nga ba yung mga pinag-usapan doon sa SDG Summit. Papaano nga ba ito kinonekta doon sa 7 taong tribulation na sinasabi ng Biblia. Isa sa pinaka nakakatakot na mangyayari sa kasaysayan ng ating mundo ayon sa Biblia ay yung 7 taong tribulation. Sa mga di pa nakakaalam, ang tribulation ay isang propesiya na sinasabi ng Biblia patungkol sa 7 taong kapighatian na mararanasan ng ating mundo. Kapag kasi sinabing tribulation, mararanasan ng mga tao dito sa mundo ang matinding parusa ng Diyos at ang kanyang poot. So kapag nangyari yon, talagang hindi siya magugustuhan ng mga tao. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 21. Sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ang sanlibutan hanggang sa ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Kung gusto niyo malaman yung mga detalye ng mga mangyayari pagdating ng tribulation, basahin niyo yung Revelation chapter 6 hanggang chapter 16. So doon niyo makikita yung mga iba't ibang propesiya o yung mga vision ni John patungkol sa mga mangyayari pagdating ng tribulation. Yung tagal ng judgment ng Panginoon dito sa mundo, yun nga pagdating ng tribulation, ito ay aabot ng 7 taon. So saan natin mababasa yon? Kung babasahin natin yung Daniel and Revelation, makikita natin doon yung timing ng tribulation. Basahin natin yung Daniel chapter 12 verse 11 to 12. Lilipas ang 1,290 araw mula sa panahon na patitigilin ang araw-araw na paghahandog at ilalagay ang kasuklam-suklam. Mapapalad ang mananatiling tapat hanggang sa matapos ang 1,335 araw. Basahin din natin yung Revelation chapter 11 verse 2 to 3. Ngunit huwag mo nang sukatin ang mga bulwagan sa labas ng templo, sapagkat ibinigay na iyon sa mga taong di kumikilala sa Diyos. Yuyukuran nila ang banal na lungsod sa loob ng 42 buwan. Isusugo ko ang dalawa kong saksi na nakadamit ng sako, at sa loob ng 1,260 araw ay ipapahayag nila ang mensaheng mula sa Diyos. Sa mga binasa nating mga verse na yan, dyan nga sa Daniel and Revelation, makikita natin na may mga nabanggit na mga araw. So kapag pinagsama-sama natin yung mga araw na yon, ang katumbas niyan, lalabas yan ng 7 taon. So malinaw na 7 taon tatagal itong tribulation. Ngayon mga kapatid, ang tanong, kailan ito magaganap? So wala pa nakakaalam mga kapatid kung kailan ito magaganap. Kasi nga, mauuna pa yung rapture. Eh wala nakakaalam kung kailan magaganap yung rapture. So ganun din po mga kapatid. Once kasi na nag-rapture, kasunod niyan ay tribulation. So dahil wala nakakaalam ng rapture, wala rin nakakaalam kung kailan yung tribulation. Pero mga kapatid, sa kabila ng yun nga, wala nakakaalam kung kailan yung rapture and tribulation, pero may ilang mga nagsasabi na ngayong September, nagsimula na raw yung tribulation. So bakit nila nasabi yun? Kasi mga kapatid, kamakailan lamang nagkaroon ng isang malaking meeting yung mga world leaders dito sa ating mundo. Ang summit na ito ay naganap ngayong buwan lamang doon sa New York City. Lahat ng United Nations member states ay nag-meeting para pabilisin ang pag-unlad at pagbabago patungo doon sa kanilang 17 Sustainable Development Goals. Sinasabi nila na yung mga goal na ito kailangan maisakatuparan sa loob ng 7 taon. Ang sabi nga nila, we need 7 years of accelerated transformative action to achieve SDGs. So bakit nga ba nire-relate na maraming tao yung tribulation dito sa pagpupulong na ito o dun sa SDG? So meron tatlong bagay na makikita tayo dyan. Una niyan, marami kasing mga leader ang nagtipon para magkaisa sila na tapusin yung mga goal na ito sa loob ng 7 taon. Sinasabi nila na matutupad daw ito o maisasakatuparan pagdating ng 2030. Ngayon, kaya nila nire-relate yung SDG sa tribulation kasi nga base sa computation natin doon sa Daniel and Revelation, ang tribulation ay tatagal sa loob ng 7 taon. Pangalawa, maraming plano ang SDG Summit patungkol sa mga digital technology. Kasama na dyan yung mga digital IDs para daw mas mapadali ang mga transaction. Ngayon, dahil maraming ang plano patungkol sa digital technology, sinasabi nila na dito na rin papasok yung Mark of the Beast, na kung saan itatatak sa mga tao yung tatak ng halimaw para nga sila ay makabenta at makabili. Pangatlo, ang pinakaplano kasi nila matapos ito ng 2030. Kung sisimulan daw yung plano na yan ngayong taon, matatapos daw yung mga plano na yan sa taong 2030. Sinasabi nila na isasakto raw nila yung pagtatapos ng mga goals na ito pagdating mismo ng Feast of the Trumpet ng mga Hudyo. Marami ang mga nagsasabi na ito ang ika-2,000 taon simula nang si Jesus ay pinako sa krus, muling nabuhay at bumalik sa langit. Maaring sa 2030, dyan na raw babalik yung ating Panginoong Hesukristo. So ano pa nga ba yung pinaka-goal ng SDG? Ang sabi, the Sustainable Development Goals or SDGs aim to transform our world. They are a call to action to end poverty and inequality, protect the planet, and ensure that all people enjoy health, justice, and prosperity. It is critical that no one is left behind. Actually, marami pang goal yung SDG kung titingnan natin. Pero dahil nga sa statement na yan, sinasabi nila na yan din daw yung goal ng Antichrist, na ayusin at pag-isahin ng ating mundo. So yan yung gagawin talaga ng Antikristo. At kaya niya talagang gawin yan. Manlilinlang siya ng mga tao. Kapansin-pansin din ang sabi dun sa dulong statement, no one is left behind. So makikita natin dito na parang merong sapilitang mangyayari pagdating ng panahon. Kasi ang gusto nila, lahat ay makiisa dito sa kanilang goal. Parang ang gustong sabihin dito ng SDG, sa ayaw mo at sa gusto mo, dapat nakikooperate ka sa plano nila. Lalo na nga kapag dumating na raw yung digital ID, medical system, at marami pang ibang mga pinaplano nila pagdating sa technology. So alam naman natin na yan din yung gusto mangyari ng Antikristo, na lahat sapilitang papatatakan ng 666 o Mark of the Beast. Basahin natin yung Revelation chapter 13 verse 16 to 17. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. At walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o bilang nakatumbas ng pangalan niyon. So dahil sa mga plano na yan, sinasabi na magkakaroon ng isang kasunduan yung SDG. At yun nga, tatapusin nila yung mga goal na yon sa loob ng 7 taon. So magsisimula daw yan ngayong taong 2023 hanggang 2030. Kaya sinasabi nila, yung nasa likod daw nito ay walang iba kundi yung Antikristo. Kasi alam naman natin na yung Antikristo, magagawa siya ng kasunduan. At yun ay mangyayari syempre pagdating ng tribulation.
So kapag nangyari yun, matutupad na yung propesiyang sinasabi ng Biblia dito sa Daniel chapter 9 verse 27. Ang sabi dito, ang haring ito ay gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghahandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang wakasan ng Diyos ang naglagay nito. So hindi talaga maiwasan ng mga tao na i-relate itong SDG doon sa tribulation kasi nga dahil sa kasunduan na yan na sinasabi ng Biblia na ginagawa na raw nila. Ngayon, bukod sa mga plano ng SDG na nire-relate nila doon sa tribulation, meron ding isang kapansin-pansin na estatwa na makikita doon sa meeting nila. Doon sa estatwa, kapansin-pansin na parang ito ay isang babae at merong dalawang pakpak doon sa kanyang taas. Ito ay isang parang pakpak ng agila. Ngayon, sinasabi nila na parang ito yung sinasabi sa Revelation chapter 12 verse 14. Ang sabi dito, ngunit ang babae ay binigyan ng dalawang pakpak ng malaking agila upang makalipad papunta sa ilang. Doon siya aalagaan sa loob ng 3.5 taon upang maligtas sa pananalakay ng ahas. So sinasabi tuloy ng maraming tao na hindi raw aksidente na merong estatwang nakalagay doon sa kanilang pagmi-meeting. So sinasabi nila na maaaring ito ay sumisimbolo doon sa sinasabi ng Biblia na yun nga yung tribulation, lalo na nga yung Great Tribulation pagkatapos ng isang 3.5 years. So marami na raw pinapakita yung UN na iba't ibang mga simbolo na nagpapakita na talagang lalabas na yung Antikristo. Tulad na lang din ng estatwang nasa labas ng kanilang headquarters. Makikita natin na yung imahe ay parang isang leon o leopard na merong pakpak, parang merong kulay rainbow. So sinasabi nila, yan daw yung sumisimbolo doon sa beast na sinasabi sa Revelation, na yun nga yung Antikristo. Kaya tuloy sinasabi ng marami, yung UN, ang nasa likod niyan ay walang iba kundi yung Antikristo. At yung SDG na tinatalakay natin ngayon, ang nasa likod niyan ay walang iba kundi yung UN. So related daw ito doon sa Antikristo na lalabas. Ngayon, dahil nakita natin na nagsimula ng SDG para sa kanilang 7 taong plano at yun nga matatapos sa 2030, ngayon na rin ba nagsisimula yung 7 taong tribulation na sinasabi ng Biblia? Ang sagot po dyan mga kapatid ay hindi pa. Sabi ko nga sa inyo, mauuna muna yung rapture at pagkatapos nun, doon pa lang magaganap yung tribulation. So ibig sabihin niyan, hindi pa talaga nagsisimula yung tribulation sa panahon natin ngayon. At makikita rin natin na wala pa yung Antikristo. Kasi mga kapatid, hindi pwedeng mag-tribulation kung wala pa yung Antikristo. Kailangan lumabas muna yung Antikristo at yung third temple. Kasi nga, base sa binasa natin sa Daniel, yung Antikristo, doon siya uupo sa third temple. Kaya lang mga kapatid, sa panahon natin ngayon, wala pa yung third temple. Ngayon dahil nga sa SDG, nakita natin na talagang posible na pwedeng merong kayang gawin yung Antikristo. Tulad nga ng mga plano na ito na nakita natin. So nakikita natin na malapit talaga yung mga ganitong plano doon sa plano ng Antikristo. Pero hindi natin sinasabi na yung nasa likod ng SDG ay yung Antikristo. Kasi nga mga kapatid, wala pa tayong patunay patungkol doon. Pero alam natin na buhay na yung Antikristo. Alam natin na meron na ring plano yung Antikristo bagamat hindi niya pa pinapakita lahat ng ito. So mga kapatid, huwag kayong matakot sa sinasabi ng mga tao, sa mga naririnig nyo sa internet, na yun nga sinasabi nila, nagsimula na raw yung tribulation. Hindi pa po nagsisimula yung tribulation at hindi hindi pa po nagra-rapture. Bagamat malapit na mangyari yung mga bagay na yan, pero mga kapatid, tandaan nyo, ang pinakamahalaga dito, dapat palagi kayong handa. Kasi anytime pwede mangyari yung rapture at anytime Pwede na rin magpakilala yung Antikristo. Kasi mga kapatid, kitang-kita na sa panahon natin ngayon, marami na mga propesiya ang nagaganap at marami na mga pagpaparamdam na pinapakita yung Antichrist na malapit na siyang lumabas. Bukod dito sa mga tinalakay natin na ito. So mga kapatid, araw-araw, papalapit na tayo doon sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So dapat mga kapatid, maging excited tayo at maging handa tayo na ma-meet yung ating Panginoong Kristo pagdating ng panahon. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.